Ang kailangan, magtiis ka sa tukso. Kahit na yung tukso, 1 inch lang ang layo sa'yo, pwede rin yun, magtiis ka lang. Di ba yun ang nakasulat? 1:12 ng Santiago.
Mapalad ang taong nagtitiis ng tukso.
Habang marami ang tukso, mas mapalad ka. Kailan? Kung titiisin mo. Ang ibig sabihin nun, kaya maraming tukso sa paligid mo, gustong-gusto kang makuha ni Satanas. Ibig sabihin nun, meron kang potensyal na ikaw ay sa Diyos, kaya dumadami ang tukso para madala ka ni Satanas. Kaya sabi naman ng Diyos, mapalad ka kung magtitiis ka ng tukso. Bakit mapalad ka pag titiisin mo? Tuloy, Sis Luz.
Sapagkat pagkasubok sa kanya, siya'y tatanggap ng putong ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga nagsisiibig sa kanya.
Yun ang magiging daan para maligtas ka eh. Bawat tuksong matiis mo, parang isang kapirasong ginto, kapirasong brilyante, diamante, nagagawa ng putong, yung korona ng buhay para sa'yo. Sapagkat siya'y tatanggap ng putong ng buhay pagka nasubok siya, na tinitiis niya yung tukso, eh yun eh, gagawa ng putong ng buhay para sa'yo. At pag dumadating ang tukso, ang tiwala nating magkakapatid kung talagang sa Diyos tayo, yung sinasabi sa unang